Magandang gabi sa atin lahat ng mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao, sa ating mga kababayan sa iba't ibang bahagi ng ating mundo na pumapalo sa inyong lingkod, P D Vlogs. Guys, mayroon tayo ditong topic about sa taximeter ng isang Grab taxi. Dahil sa pag-upo ng aking pasahero na nag-grab sa akin ngayon, naikwento sa, sa akin yung naranasan niya na napakabilis ng metro. So bilang isang taxi driver na ang hanap buhay ko kabayan, ito na lang yun hanggang sa magretiro ako, gusto kong mabigyan ng magandang panuntunan na kung kukunin mo ang blessing sa tao, nauubos yan kabayan ko, hindi mo lang alam. At mayroong taong naghinanakit sa mga gawain na hindi maganda. At tawag doon mga kababayan ko yung pass meter, no? Sobrang bilis ng patak ng metro. Yes, so may pasahero ako dito na hindi lang natin ipapakita ang mukha, pero yung boses pwede natin marinig. Sir, ikaw magkwento sir, please.
<laughs>
Sige sir, sige sir, magkwento ka.
Hindi, pag upo ko lang nakita ko lang.
Yeah.
Actually, pag upo ko, hindi niya na-on yung metro.
Yes sir.
So, ni-remind ko siya, sabi ko baka matalo ka mamaya.
Ah, okay. Opo. Opo, opo. So nahuli pa yung patak ng metro niya, sir.
Oo.
Baka ang iniisip niya doon, eh, siyempre i-remind mo, tapos pagpatak niya ng metro, parang sinasabi niya na, di bali, hindi naman ako matatalo nito dahil mabilis ang patak ng metro ko.
Pwede. Oo. Iniisip ko nga baka kung hindi ko napansin yung metro niya na hindi pumatak, baka kontratahin na, na niya na lang eh.
Iyo, hindi, hindi. Kasi sa Grab walang kontrata. Nakabatay kasi mga kababayan ko ang Grab taxi sa patak ng metro plus yung booking fee.
Mm.
Kung magkano kabayan yung ipapatak ng metro plus yung booking fee, yun yun ang babayaran ng pasahero. Ganun pa man ay naiparating niya sa opisina ng Grab <clears throat> at mayroon siyang hinanaing sa sa Grab. Ganun din naman ako mga kababayan ko, na para malaman sana din natin o ng pasahero kung ano ang aksyon na ginagawa nila.
Yun.
Attention doon sa Grab main office, mga kababayan ko.
Yun lang yun kasi actually, ang hindi klaro kung anong nangyari after na na-record. Kung may ginawa ba talaga si Grab o hindi.
Yeah, opo sir. Opo.
Although, nagtanong ako after, the following day, ah, tinanong ko sa Grab uli, yung ibang driver naman, sabi nila kung minsan, ah, parang binaban ata ng Grab yung driver mismo.
Yes sir. Opo. Yes, ako. Congratulations doon sa driver na yun na sira ang ulo.
Oo.
Kasi paninira yan sa mga Grab taxi.
Pero,
Sa mga driver na mga matitino.
eh, di ba mas ma-appreciate sana ng pasahero or yung feeling lang na protected ka pag may feedback galing sa Grab na, ah, ito na po yung nagawa namin.
Yes, opo. Yeah, opo. I-message kayo sana sir, di ba dapat?
Sana, oo.
Oh, yeah, opo.
Hindi yung ah, tit- magme-message nga, titingnan lang, ganyan, ganyan.
Yes, opo, opo.
O, walang, walang follow-up eh, na report kung ano nangyari doon.
Yeah, opo.
So yan guys ha, mga kababayan kong mga taxi driver, huwag tayong kumuha ng blessing ng gagaling sa tao. Kasi ang tao naghahanap buhay yan para sa kanilang pamilya at sa lahat na pangangailangan nila. Kukunin natin ang blessing sa Diyos.
Tama.
Magdasal tayo, magsikap tayo dahil ang sabi ng mahal na Panginoong Amang may likha ng ating langit at lupa, ito lang mga kababayan ko, simula ng matanda, ayon ang sinasabi ng mga matatanda na mga kababayan natin. Gumawa ka, umayos ka, kasi ang Lord Jesus Christ sa iyo ang bahala. Kumilos ka. Nasa sa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa. Yan mga kababayan ko. Pero bago ko tapusin ang aking pagbablog, don't forget to subscribe my channel, P D Vlogs, at huwag nyo kalimutan na i-click yung notification para every time na mayroon akong upload na video, makikita nyo kaagad ito mga kababayan ko. At kung mayroon akong ads mga kababayan ko, please naman huwag nyo i-skip para magpapatuloy ang successful ng aking YouTube channel at makakatulong tayo sa ating mga kapwa, mga mamamayan na may mga sakit. Hindi tayo nagbabago ng ating content. Lahat ng may mga sakit na dinadala natin sa ospital, wala po kayong babayaran sa patak ng metro. Gaano man kalayo, kalapit, wala tayong pinipili, mahirap man o mayaman, bata man o matanda, basta may sakit, nadadali natin sa ospital, wala po kayong babayaran sa patak ng metro ko. Kahit nakagrab pa kayo sa akin or taxi man lang, basta yan ang gagawin natin mga kababayan ko. Sa akin ngayon mga hinanaing ng pasahero ko, mga kababayan ko, taos puso ako nagpapasalamat sa pasahero ko na ang busis naririnig natin na nanggagaling sa puso niya. Dahil yan ang ating content. Maliwanagan ang lahat para makapagbigay tayo ng maayos sa ating mga kapwa na kung nagkakamali man sila, sana magbagong buhay na. Dahil hindi kailanman namumunga ang santol ng bayabas. Kung ano ika nga itinatanim, yan talaga ang aanihin. Mga kababayan ko at down sa mga kapwa natin taxi driver, please naman i-remind natin sa mga pasahero natin na double check po ng mga gamit nyo bago kayo bumaba. Kasi perwisyo yan sa taong mabuti. Ang ibig ko sabihin, pag mabuti kang driver, perwisyo yun sa iyo. Bakit? Ihahatid mo pa, gagastos ka pa ng gasolina. Pero sa hindi mabuting driver, blessing yan sa kanila kasi inaangkin ang hindi sa kanila. Yan mga kababayan ko ha, dapat umayos na tayo. Kasi wala naman tayong bukang bibig kundi ang salitang magbago na ang lahat. So ito na, panahon na. Makinig kayo kay P D Vlog para mag, magbabago na tayong lahat. <laughs> Yan mga kababayan ko. So ang aking mga pagpaabot sa inyo ng hinanaing ng aking pasahero, sana hindi rin mangyari sa inyo. At kung mangyari man sa ibang mga pasahero yung mga pass meter, Hanapin nyo si P D Vlog para mai-vlog din natin ang mga hinanaing nyo, mga kababayan ko. Luzon, Visayas at Mindanao. Sa ating mga kababayan ng mga O F W, mga bayaning buhay natin around the world, inuulit natin, maraming maraming salamat sa pagbibigay nyo sa akin ng suporta. Kahit nagkakaroon tayo ng restriction, shadow ban, napilter ang ating views kaya hindi tayo lumakas. Pero ganun pa man sa inyong pagbibigay sa akin ng suporta, taos puso po ako nagpapasalamat sa inyo. Sa mga TikToker members at Millennials Group, kung kailanman o saan man makakarating ang aking YouTube channel, P D Vlogs, at ang dati kong channel kabayan, no, Disukatan Vlogger, pinalitan natin. So, ito, maraming maraming salamat sa lahat. Magandang gabi sa atin lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat. Bye-bye!